yan yan, yan. Di sila dyan sa may bangka dyan sa bangka win andahanin mo lang andahanin mo lang andahanin lang tapit ka pa bababa ka pa andyan lang sila andyan yun dyan dito dito ka surbulin mo mo andyan lang yan Ayan. Ayan yun, yun. Yun, malaki, malaki yan. Andan mo lang, andan mo. Papasokin mo. Ay, o yun, tumalun. Ano? Papasokin mo. Surebulin mo yung Ay, bin. Surebulin mo. Ayun na o. Bas. Ayun Anak ko yung bahay. Tinan mo kung nandyan. Ayun, ayun, ayun. Ano Mo. Ano Ano isda yan? Ay, snapper! Eh, sniper snapper! May snapper! Kukuha oh. yung bahay nila, oh! Hmm? Hmm? Ano? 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 Snapper pa! Ano? Hmm? Ano? Sulit! Malaki ng banak, oh! Ano pala yung bahay nila, no? Bahay nga pala yan, eh! Yan. Laki ng kawi! Ay! snapper din! Ano? Hmm? Ito. Yan. Matam lang yan. Uh, Ang kang gatiyang pagwan eh. Hmm? Uh. Sulit naman ah. Oh. Uh. Huh? Snapper. Marami sulit. Panalo. Kasama Ay, yung kanilang ni eh. Bigat. Takuha yung kahoy. Bahay pa nila to. Ayun. na pasamang alimango dyan ah. Oh. Wala. Hmm? Ayos Galing. na. Panalo ah. Hmm, hmm. pa hmm. Hmm. Ayos natin pa isa oh. Sherbul. Ayos. Kaling, Thank you.